May pinagawa na Sakura AV5023 US. Hello sir, gawa na pala itong amplifier mo. Actually, isa nating followers ito sa FB yung may-ari nito. Ang issue lang naman ito, yung kanyang surround hindi gumagana. Maroon yatang maliliit na speaker ito si sir. Kung baka saan eh. Ito yung kanyang surround. Pero sa ngayon vlog pala guys, may napanood kasi ako na vlog tungkol ng comparison ng Konzert AV502A. Kinukumpare niya sa 5024 ng Sakura. Siyempre guys, mas malakas ang 5024 ng Sakura compare dito sa 502A ng Konzert. Ang katapat nitong ganitong model ng Konzert, ito guys, AV5023 ng Sakura. Hindi po yung 5024. Ang 5024 ng Sakura, yung katapat noon yung AV502B ng Konzert, hindi yung A. Halos magkapareha sila ng supply noon. Mayroon ding katapat yung 302 ng Konzert. Yung AV3023 ng Sakura. Magkaparehas din sila ng laman, magkaparehas ng supply. <laughs> Yan lang nga, magkaiba ng brand. Nagkatalo lang sila guys sa pisa sa loob. Kung yung tibay ng pisa na ginamit. Ito pala guys yung laman ng Konzert yan. Karamihan ng mga viewers natin familiar na rin sa laman ng Konzert. Yung kanyang kulay ng board. Ito lumang model ito ng Konzert. Malapit sa creek yung may-ari nito. Yan nga, kumakapit yung mga kalawang. Ito naman yung laman ng ating Sakura na US, 5023 US. Wala tayong lumang version ng Sakura na 5023. Pero yung structure kasi ng pyesa niya halos kaparehas laman din. Ito. Yung supply nito, 34034. Yan. Kita ba?
Ito naman 33.5, 033.5, at least alam na ito ng mga viewers ko siguro. Marami na kasi vlog tungkol dito sa ano, sa Konzert. Kunti laman ang diferensya, halos magkaparehas lang naman. 0.5. Yung kanyang structure ng ano, amplifier, yung pyesa sa amplifier, ito, yung mga value ng mga pyesa niyan. Dito, yung mga driver, rectifier diode, 6 amperes. Halos magkaparehas lang sila yun guys. Ito. Yan. Yung kanilang capacitor, halos magkaparehas naman din yan. Ito. Yung kanilang surround, <laughs> halos magkaparehas yan guys. Yung number na ginamit. Ito. Ang kaibahan lang dito, yung nga nakatalikod siya. Ito, yung kabitan ng auxiliary sa likod. Yan. Yung sa Sakura kasi medyo nakadapa siya. Ito. Pero actually sa lumang version ng 5023 na Sakura, may relay dito yun guys. Nakatayo dalawa. Dito yata yun, dalawa. Nakatayo sa dyan para yun sa speaker, ano, speaker select. Samantala dito guys sa Konzert yan. Yung speaker mismo, yung terminal ng negative na speaker. Dito guys nakakonect. Actually sira na rin ito. Naka-jumper na lang itong mga wire na ito. Dahil nga madalas nasisira itong selector switch ng ano, Konzert. Compare dito sa Sakura. Ito guys yung kanyang ano, speaker selector. Ito. Napansin mo tatlo yung kanyang relay. Yan, dito sa speaker selector ito, nakakonect dito yung guys. Yan. Yan, dito sa may nakasulat speaker. Yan. Halos parehas lang ang lakas nitong Sakura and Konzert na 502A and 5023 ng Sakura. Nakakatalo lang sila guys sa mga pyesa na ginamit dito. Patibayan lang sila. Ito nga, yung mga bagong labas ng Sakura eh, halos hindi halata yung number. Ito. Ganun din man sa Konzert, yung mga bagong labas nila. Halos hindi nababasa yung number nito ano, pyesa na to. Pero ito kasi lumang version nito ng Konzert. <laughs> Matibay na, <laughs> matibay. Sobrang natagal ng panahon ay gumagana pa. Pero actually sa Sakura medyo hindi naman sa pag-ano, medyo mahinang klase yung mga pyesa na ginagamit. Kahit sa mga old version nila na ano, 5023, madalas ito napuputol itong mga resistor na ito.
Ang kaibahan lang ng Sakura 5023 compare dito sa Konzert. Ito guys, yung kanyang mic volume, mic 1 and mic 2. Mayroon siyang tune direct. Ibig sabihin, pag gusto mo na hindi paganahan itong kanyang mga tune control, ipipress mo lang ito guys. Yan. Pero dito kasi wala siya. Isa pa, isa lang mic volume nitong sa Konzert. Ulitin ko ulit, kung sa ano lang, mas lamang yung Sakura. Dahil nga lalo dito sa selector switch niya, mayroon siyang relay dito para sa kanyang speaker selector. Samantala dito sa Konzert eh, wala. Kaya madalas nasisira ito. Yan lang, mas kilala yung Konzert <laughs> sa compare sa Sakura. Dahil nga dito guys, sa tibay ng mga pyesa rito sa kanyang board na ginamit. Kahit abutan ng mga taon eh, ano, buhay pa. Hindi naman sa pag-ano, pero itong Sakura kasi maganda siya, matibay, pero dito kasi guys, nakakatalo sa mga pyesa na ito. Yan. Hanggang dito lang muna siguro guys. Sana may nakuha kayo ng idea tungkol dito sa comparison ng AV502A and 5023 ng Sakura.